Hello, magandang umaga mga ka-farmers. Magandang magandang umaga po sa atin lahat. Okay, nandito tayo ngayon sa tanim natin ampalaya. Bali, mag-spray tayo ng pangdamo. Bali, ito po yung ano natin. Bali, ang gamit natin gamot natin ngayon ay contact herbicide. No? Bali, itong ampalaya natin. Bali, ganyan nakalaki. Banda ron, malalaki na, nakaakyat na doon dito. Medyo ito yung last na tinanim natin. Bali, ganito lang po yung proseso ng pag-i-spray natin mga kaibigan. Oh. Dapat kung mag-spray tayo ng pangdamo, kailangan hindi siya mag-moisture para hindi tatamaan yung dahon o talbos ng ampalaya. Bali ito, contact herbicide lang to mga kaibigan. Napakainam po gamitin sa mga tanim nating mga gulay. Bali dun sa banda ron, namamatay na yung mga damo niya, nagyeyelo na. Bali dito kasi hindi pa natin natapos, tumatiming tayo. Kasi kailangan pag mag-spray tayo, hindi mahangin para hindi tamaan yung dahon ng ampalaya o talbos. Bali ito, tignan nyo, hindi masyadong malakas yung buga ng spray natin. Oh. Upang sa ganun, hindi siya mag-moisture. Kung magmo-moisture kasi, apektado sa dahon ng gulay natin, yun, medyo matatamaan, may tendency na malalanta o mamamatay. So, ganito lang po yung proseso natin. Oh. Yung pag-spray natin ng contact herbicide. Kasi kapag yan, 2 hanggang 3 araw, yun, mamamatay na yung ginamit natin yung spray natin damo. Oh. Yan po. Kasi pag gagamit tayo ng herbicide na yung ginagamit na tulad ng mga P-Max, ganoon, apektado po sa tanim nating gulay. Mas mainam po gamitin yung contact herbicide kasi lahat ng tinatamaan ay namamatay. Kaya iwasan po matamaan yung gulay na tanim natin. Ipakita mo yung paano proseso yung lapit mo. Oh. Ganito po yung proseso ng pag-spray natin. Oh. Tulad ng kwan, pwede mo naman tabihan. Ayan. Oh. Kasi 2 to 3 days yan, malalanta na yan. Oh.
Ganyan po kalakas yung gamit nating contact herbicide, mga farmers. Kasi pag magpapaano tayo, magpapalinis tayo sa tao, o kaya i-cultivate, mas marami pang gastusin. Kaya ano na lang to, mag-spray tayo ng contact herbicide. Pagkatapos, ipapaararo natin sa ano, side. Oh. Ayan. Ayan po. Bali, ito po yung last na tinanim natin. Oh. Ang bilis lumaki. Kasi umulan, umaraw. Lalo na sana kung tuloy-tuloy yung araw. Kasi naano sila sa ano, sa tubig. Kailangan ng maarawan din. Di bali, mas mainam yung magpapatubig tayo. Oh. Kasi nung last na ano, video natin, yung nag-video tayo na nagdidilig tayo, to, malilit to, bagong tanim ito no, nung pinadiligan natin ng mano-mano. Oh. Bagong dilig lang ito noon. Pero hindi inaasahan, umulan. Kaya yan, medyo gumanda-ganda naman yung kanya. Oh. Okay. Hanggang dito na lang yung video natin mga kagulay. Pwede kayo gumamit ng contact herbicide. Oh. Hindi po ako introducer ng kwan. Hindi ako introducer ng gamot na ito. Pero sabihin ko lang kung anong gamot na to. Interline po yung gamit ko. Oh. Tanong nyo na lang sa akin kung saan makakabili kasi walang mabili dito sa ano, Ilagan. Oh. Okay, maraming maraming salamat. Mabuhay ka farmers!